Mga ka-confess, bago natin simulan ng wild at nakakapanabik na kwento ngayong araw, nais ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa YouTube channel ng Tagalog Wild Confession. Dito, hatid namin ang maiinit, mabibigat, at makabuluhang mga kwentong siguradong tatama sa damdamin. I-click na ang notification bell para updated kayo sa bawat confession. Paalala lang po, ang lahat ng kwentong maririnig ninyo ay pawang katang-isip lamang at ginawa para magbigay aliw at aral. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao o pangyayari ay hindi sinasadya. At ngayon, mga ka-confess, ihanda nyo na ang sarili ninyo dahil isa na namang nakakaintriga at kapanapanabik na Tagalog Wild Confession ang inyong mapapakinggan. Simulan na natin. Dear Ate J, itago mo na lamang ako sa pangalang Andrea. Nangyari ang kwento ko sa Tacloban, Leyte, ilang linggo matapos manalasa ang isang super typhoon. Walang-wala ang mga tao. Nawasak ang mga bahay, naubos ang mga ari-arian, at lalong-lalo na nawasak ang kanilang pag-asa. Sa gitna ng trahedyang ito, kasama ko ang asawa kong si Marco para maging volunteer workers sa loob ng isang malaking relief operations camp. Matagal na kaming kasal ni Marco, walong taon na kaming mag-asawa, at palagi siyang ipinagmamalaki ko dahil sa ginto niyang puso. Kaya nang magdesisyon kaming mag-volunteer, lalo kong naramdaman na napakabuti niya. Akala ko, ang sakunang yon ang magpapatatag lalo sa aming relasyon. Hindi ko inakala na ito pala ang magiging libingan ng aming sumpaan. Nagsimula kaming mag-asawa bilang team. Si Marco, bilang dating inhinyero, ang humahawak sa logistics at pag-aayos ng temporary shelters. Ako naman, bilang isang dating nurse, ang tumutulong sa medical mission at pamamahagi ng relief goods. Punong-puno ang aming mga araw ng trabaho, pagod at kaunting pagdarasal para sa mga nasalanta. Sa gabi, sa loob ng aming maliit na tent, halos hindi na kami nag-uusap dahil pareho kaming bagsak sa pagod. Wala nang quality time, walang lambingan, puro na lang tungkol sa pangangailangan ng camp. Inakala ko na normal lang yon dahil sa sitwasyon. Doon ko nakilala si Jake. Si Jake ay isa ring volunteer, pero galing sa ibang bansa. Isang doktor, matangkad, may kakaibang kulay ng mata, at palaging nakangiti kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Mabilis kaming naging magkaibigan dahil madalas kaming magkatrabaho sa medical tent.
Si Marco, dahil abala sa pagtayo ng mga tolda, ay bihira ko nang makita. Samantalang si Jake, halos buong araw ay magkasama kami. Nagmi-minor surgery, nagpapayo sa mga ina, at nagpapatawa para gumaan ang mabibigat na loob. Hindi ko alam kung paano, pero unti-unting napapalitan ng presensya ni Jake ang pananabik ko kay Marco. Noong una, professional lang. Pero habang tumatagal, nagsimula kaming magbahagi ng mas personal na kwento. Ikinuwento niya ang breakup nila ng fiancé niya dahil sa pananaw niya sa mundo. Ikinuwento ko naman ang pagod ko sa relasyon namin ni Marco. Ang kawalan ng spark, ang paulit-ulit na buhay, at ang pakiramdam na para akong naging katulong kaysa asawa sa aming bahay. Isang gabi, matapos ang isang napakahirap na araw, kung saan kailangan naming tulungan ang isang bata na nawala ng pamilya. Dinala namin ni Jake ang aming dinner sa tuktok ng isang burol, kung saan kitang-kita ang sirang kalsada at ang mga bituin. Ang hangin ay malamig at ang aming pag-uusap ay naging mas malalim. "Masyado kang maraming dalahin, Andrea," sabi niya habang tinititigan ang mga bituin. "Ang ganda mo, pero ang lungkot ng mga mata mo. Hindi lang ang pagod sa work yan. May iba, di ba?" Doon na ako humagulgol. Hindi ko alam na may naghihintay palang pag-iyak sa loob ko. Ikinuwento ko sa kanya ang pakiramdam na nag-iisa ako, na kahit kasama ko si Marco, parang may pader sa pagitan namin. Hindi man lang ako tinanong ni Marco kung kumusta ang pakiramdam ko. Ang palagi niyang tanong ay kung ilang pamilya na ang natulungan ko. Nang matapos akong magsalita, hinawakan ni Jake ang kamay ko. Ang simpleng hawak na yon ay parang kuryente na dumaloy sa akin. Matagal na akong hindi nakaramdam ng ganoon. Nagtitigan kami. Sa mata niya, nakita ko ang pag-unawa at pag-iiba. "Alam mo, Andrea," aniya, at lalong humigpit ang hawak niya. "Sa mundong ito, maikli lang ang buhay. Lalo na sa ganitong sitwasyon. Kung hindi ka masaya, hindi mo kailangang manatili." Hindi ako sumagot. Napakalakas ng tibok ng puso ko. Alam kong hindi siya ang sagot sa problema ko kay Marco, pero siya ang escape na kailangan ko. Siya ang break sa lahat ng pagod at responsibilidad ko. Hindi na kami bumalik sa camp ng gabing iyon. Naghahanap kami ng isang storage tent na walang laman. Sa loob, sa gitna ng mga karton ng gamot at sako ng bigas, naganap ang kataksilan. Ito ang pinakamasarap, pinakabawal, at pinakanakaka-guilty na nangyari sa buhay ko. Habang ginagawa namin ang bagay na yon, may bahagi sa isip ko na nagsasabing, "Anong ginagawa mo?" Si Marco, pero may mas malaking bahagi ang sumisigaw ng, "Huwag kang tumigil, matagal mo nang kailangan to." Ang guilty pleasure ay napakatindi. Sa isang lugar na puno ng kalungkutan, kamatayan at pagdurusa, kami ay naghahanap ng pleasure at escape. Isang napakabigat na kontradiksyon. Nang matapos ang lahat, bumalik kami sa aming mga tungkulin na parang walang nangyari. Pero nagbago na ang lahat. Naging sikreto ang aming relasyon. Sa araw, ako si Andrea, ang dedikadong volunteer at asawa ni Marco. Sa gabi, ako si Andrea, ang tagapagtaguyod ng bawal na pag-ibig sa gitna ng sakuna. Ang bawat sulyap ni Jake sa akin habang nasa medical tent kami ay parang code na kami lang ang nakakaintindi. Ang bawat sandaling magkasama kami sa mga meeting kuno ay mga pagkakataon para sa halik o yakap na puno ng init. Si Marco, hindi siya naghinala. Masyado siyang abala. Pagod siya at nakatuon sa pagtulong. At iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit lalong sumisikip ang dibdib ko. Habang nagpapakabayani siya, ako ay nagtataksil. Ang guilty pleasure na yon ay naging lason. Ang bawat comfort na binibigay ni Jake ay katumbas ng sakit ng konsensya ko. Sa gabi, kapag katabi ko si Marco, hindi ko siya magawang hawakan. Pakiramdam ko, napakarumi ko. Nagdarasal ako na sana ay magtapos na ang mission at makabalik na kami sa Maynila. Pero kasabay noon, ayokong iwan si Jake. Isang hapon, nakita ko si Marco na umiiyak habang nagre-repack ng relief goods. Nagulat ako. Hindi ko pa siya nakitang umiyak mula nang mamatay ang kanyang lola. "Marco, bakit?" Tanong ko at lumapit sa kanya. "Ang hirap, Andrea," sabi niya habang pinupunasan ng luha. "Ang hirap tingnan ng mga pamilya. Hindi ko na alam kung paano ko pa sila tutulungan. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Pero alam mo, ikaw ang lakas ko. Kahit napapagod ako, ikaw ang iniisip ko. Sa bawat bahay na itinatayo ko, naiisip ko ang bahay natin at nagiging masigasig ako. Salamat, asawa ko, at kasama kita dito." Ang mga salitang yun ni Marco ay sugat, hindi comfort. Ang lason na dulot ng guilty pleasure ay mabilis na kumalat. Tinitigan ko ang asawa ko, ang lalaking nagmamahal at nagtitiwala sa akin ng buong buo.
Ang lalaking pinili kong saktan sa panahon ng kanyang pinakamahinang sandali. Nang gabing iyon, matapos akong umuwi mula sa huling meeting namin ni Jake, kung saan nagpaalam na siya dahil lilipat na siya sa ibang probinsya, ginising ko si Marco. Umalis si Jake na parang walang nangyari. Walang commitment, walang plan. Isang mabilis na, "Goodbye, I'll miss you." At wala na. Pakiramdam ko, ginamit lang ako. Ang sakit na yon ay mas naging malinaw dahil sa sinabi ni Marco. "Marco," sabi ko, ang boses ko ay nanginginig. "Kailangan nating mag-usap. Hindi ko na kaya." Inamin ko ang lahat. Ang pagod ko, ang lungkot ko, ang paghahanap ko ng validation, at ang kataksilan ko kay Jake sa gitna ng mga tolda at relief goods. Ikinuwento ko ang lahat nang walang tinatago. Ang guilty pleasure na naramdaman ko at ang guilt na ngayon ay pumapatay sa akin. Napakatahimik ni Marco. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagalit, hindi siya nagmura. Ang tanging ginawa niya ay tumitig sa akin ng matagal. Sa mata niya, nakita ko ang lahat ng emosyon. Pagtataka, sakit, galit, at sa huli, malalim na kalungkutan. "Sa lahat ng lugar, Andrea," sabi niya, hindi ko na halos marinig ang boses niya. "Sa lahat ng oras, dito? Sa gitna ng trahedya, ginawa mo yan sa akin habang pareho tayong nagseserbisyo? Nag-iisip ako na ikaw ang pinakamatibay na tao sa buhay ko at ikaw pala ang sumisira sa akin." Nang gabing iyon, hindi na kami natulog sa iisang tent. Kinabukasan, lumipad ako pabalik ng Maynila. Tinapos ko ang volunteer work ko dahil hindi ko na kayang tingnan si Marco, ang mga nasalanta, at ang sarili ko sa Tacloban. Ang lugar na dapat ay naging saksi ng aming kabutihan ay naging saksi ng aming pagkawasak. Naghiwalay kami ni Marco ilang buwan matapos akong bumalik. Ang scar ay masyadong malalim. Ang pagtataksil sa normal na buhay ay masakit na. Pero ang pagtataksil sa panahon na dapat ay nagpapakita kami ng katatagan at pagkakaisa ay napaka-immoral. Nawala ang asawa ko dahil sa guilty pleasure na nagtagal lang ng ilang gabi. Ngayon, nag-iisa na ako. Tuwing nakikita ko ang balita tungkol sa kalamidad, hindi ko maiwasang maalala ang aming istorya. Ang guilt ay nananatiling mabigat sa aking puso. Iyan ang kwento ni Andrea, ang babaeng nagtaksil sa kanyang asawa sa gitna ng sakuna. Mga ka-confess, at iyan na nga.
Diyan na nagtatapos ang kwento ni Andrea, isang napakabigat na confession na nagpapatunay na kahit sa panahon ng pinakamalaking trahedya, meron pa ring mga internal disaster na sumisira sa pagkatao at relasyon. Hindi kailanman magiging escape ang panandaliang pleasure sa mga problema ng puso. At ang guilt ay laging mas matimbang kaysa sa sensation. Isang aral na kahit gaano kahusay ang ating intensyon sa labas, ang loob natin ang tunay na sukatan ng ating pagkatao. Maraming salamat sa pakikinig sa napakainit na kwentong ito. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Tagalog Wild Confession. I like at i-share din ang video na ito. At syempre, i-follow na rin ang aming Facebook page na Tagalog Wild Confession para sa mas marami pang maiinit, mabibigat, at makabuluhang confessions na tatama sa damdamin ninyo. Hanggang sa susunod nating kwentong Tagalog Wild Confession, mga ka-confess, mag-iingat kayo palagi.